Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang palatuntunang liwanag at mga sagot Katoliko, sumahimpapawid na naman dito sa R M N Dipolog, D X D R nine eight one A M, ninety-four point one F M. Okay? As usual, ang makasama natin sa technical side, kasama ang radyoman James Magtayo, so as with uh, kasama ang radyoman uh, Tax uh, Ilumba at uh, as usual, no, ating paunang paggalang sa ating ama ng ating istasyon, kasama ang radyoman Edgar Dagumo, of course, sinamahan ng buong staff ng R M N Dipolog, hindi na lang natin papangalanan, okay? Ating paggalang sa kanilang lahat at uh, of course, ang ating spiritual na ama sa Diocese of Dipolog, the Most Reverend Severo Caermari, ang ating obispo, uh, sa lahat ng mga kaparian na tumulong sa kanya sa gawaing pastoral, ating paggalang sa kanilang lahat. Okay, sa inyong mga nakikinig ngayon sa radyo, both A M, F M, okay, at nanood sa live streaming ng R M N Dipolog, paggalang ko din sa inyo, mga Katoliko at uh, hindi mga Katoliko. Okay, lahat-lahat kayo. Sa lahat ng hindi ko na nasabi, okay, sa inyong lahat, Happy Lord's Day, Happy Sunday, okay? Now, itong kapatid ninyong si Cielbert Dondoyano Senior alias Veritas, ito pa rin ang servant ninyo sa palatuntunan ito, Liwanag at uh, mga Sagot Katoliko. Okay, sa pagkakataong ito, ating tatalakayin ang tungkol pa rin sa kung paano natin unawain ang Biblia na hindi tayo malayo, no, sa Magisterium ng Simbahang Katoliko. Okay, sa napag-alaman natin ang Magisterium sa Simbahang Katoliko, ang, ito ang kinikilala nating Supreme Court hmm, o final arbiter pagdating sa kung paano unawain ang Biblia. Alam nyo mga kapatid at mga magulang, hindi ba ninyo na papansin na Para bang nawala sa ating mga isipan yung may final arbiter pagdating sa interpretation, no? Pero kapag sa ating batas ang pag-uusapan, batas lupa, no? O sa ating gobyerno, bakit hindi mawala sa isip natin na may final arbiter pagdating sa ating mga batas, yung Supreme Court natin? Di ba? Uh, hindi mawala sa ating kukote <laughs> o sa ating isipan na kapag magdidebate na ang ating mga lawyers, di ba? Magdidebate na ang ating mga lawyers. <clears throat> Okay, uh, <clears throat> sa halimbawa sa lower court o regional trial courts, okay. Ang mga desisyon nito ay maari pa itong maiba kung ang kaso ay iparating na sa Supreme Court, di ba? Ang Supreme Court talaga ang magsasabi ng definitive uh, na ano, yung resulta sa case. Hmm? Kapag darating na sa Supreme Court ang ating kaso at kung ano ang desisyon ng Supreme Court, eh, irrevocable na ito. Definitive. Hmm. So, ang Supreme Court talaga ang lulutas. <laughs> Okay? No? Sa isang case na wag na tayong mag ano pa diyan, mag-isip pa ng maiba sa kung ano ang final o definitive decision ng Supreme Court. Kung ikaw isang abogado at i-challenge mo ang uh, desisyon ng Supreme Court, sasabihin mong mali ang desisyon ng Supreme Court. Hmm. Ano ang tingin <laughs> sa inyo, no, sa ating batas? Hmm? Kapag i-challenge mo ang Supreme Court, hmm, hahatulan mo ang Supreme Court na nagkamali at ikaw ang tama. Eh, hindi na siya Supreme Court. <laughs> Ikaw na ang Supreme Court, di ba? Ang ginawa mong Supreme Court ang inyong sarili. Pero hindi ganon, mga kapatid at mga magulang. Wala akong nakitang abogado ang nagsasabi ng ganyan. Kung meron man, uh, siguro, madisbar siguro yung, yung abogado na iyan <laughs> kapag sasabihin niyang ang Supreme Court nagkakamali at ikaw ang tama. Di ba? Hmm. Bakit may Supreme Court ang ating gobyerno? Eh, dahil ito ang magpahinto sa mga debate natin. Hmm? Di ba, mga kapatid at mga magulang? Ibig sabihin, para may hangganan ang ating mga diskusyon. Di ba?
Pagdating sa relihiyon o pagdating sa ating paniwalang Kristiyano, eh ganun naman talaga, mga kapatid at mga magulang, no? Mauunawaan natin ito, halimbawa, sa mga bersikulo ng Biblia, halimbawa, kung babasahin natin ang Mateo eighteen, kahit na magsimula lang tayo sa bersikulo labing-siyam at eighteen. Ibig sabihin, dalawang verses lang sa Kapitulo eighteen ng Mateo. May mabasa tayo sa mga talatang ito na ang ating Panginoong Jesucristo mismo ang nagsasabi. Hmm. Na idaan o magsangguni tayo sa simbahan niya o sa iglesia na nasimula niya, itinatag niya. At may nasabi siyang ang hindi daw makinig o maniwala sa iglesia na tatag niya, e iisiping makasalanan o kubrador ng buwis. Bakit makasalanan, no? <laughs> Ang, ang sinabi natin. Samantalang may mga translation ng Biblia na ang aktual na pagkasabi, maniningil ng buwis. Hmm. Bakit sinabi nating makasalanan? Tinatranslate o binigyan nating pakahulugang makasalanan. Ang sagot tungkol, ang sagot eh dahil kung ating alamin ang mga kobrador ng buwis sa panahon ng ating Panginoong Jesucristo, nang nasabi niya ito, makasalanan talaga. Sa Bisaya pa, mga limbungan. <laughs> Di ba mga kapatid at mga magulang? Uh, ng- ngayon kaya, no? Ganun pa ba? Eh, hindi ko alam kung ganun pa din, no? Basta sa panahon ng ating mga ng ating panahon ng Panginoong Jesucristo, I'm sorry. Sa panahon ng ating Panginoong Jesucristo, ang mga kobrador ng buwis sa kanyang panahon ay makasalanan. Hindi nagsasabi ng totoo or hindi gumagawa sa kanilang trabaho ng, ng tama. Eh ano sa ngayon kaya? No? Hindi ko alam. Okay? Basta yon. Bakit sinabi ng Panginoong Jesucristo na ang hindi makinig o maniniwala sa boses ng simbahan o iglesia niya, e isiping makasalanan? Pag-isipan ninyo mga kapatid at mga magulang. So, ibig sabihin, ginawa ng Panginoong Jesucristo o ginawa ng Diyos na ang kanyang simbahan, eh parang spokesman niya. Ibig sabihin, parang bibig niya ang simbahan.
No? Dahil alam naman niya na hindi siya mananatiling nandito sa lupa. Di ba? Ang ating Panginoong Jesucristo eh, eh, ah, nakasama noon sa mga unang Kristiyano, nakikita, at wala silang opsyon na hindi makinig sa Panginoon, di ba? Kung ano ang sasabihin ng Panginoon sa kanila, eh dapat susundin nila, papaniwalaan nila, di ba? At alam ng Panginoon na hindi siya magtagal. Dahil eh, uh, gawin niya ang kaniyang misyon. At sa nasulat na, eh, mamatay siya para sa ating mga kasalanan. Pinatay nga siya. At naresurrect o nabuhay muli at bumalik kung saan siya galing. Di ba? Sa Ama. Hmm? Yung ascension niya. Now, ang tanong, eh, paano natin malaman ang boses niya na buhay, <laughs> eh, nandun na siya sa langit? Na meron tayong assurance na assurance na hindi magkakamali dahil ang boses ng Panginoon eh, hindi magkakamali, di ba? Ang turo niya, ang mga nasa isip niya, ang mga aral niya, hindi magkakamali. Now, paano tayo makasisiguro na ang ating malalaman tungkol sa paniwala eh hindi din magkakamali? Alam naman ng Panginoong Jesucristo na kapag uh, ano, isalalay lang niya ang pagtuturo o pangangaral sa kaniyang simbahan na binubuo lang ng mga taong makasalanan at pwedeng magkakamali. Di ba tayo mga tao, yung mga apostol, yung mga disipulo na pinili ng Panginoong Jesucristo, mga tao lang, yung mga apostol. Ibig sabihin, eh maaring magkasala at maaring magka, magkamali ng personal, makaturo ng mali personal. Di ba? Oh. And then, si Kristo nagtatag ng iglesia o simbahan. At kung uh, hindi niya sisiguraduhin na ang kanyang simbahan uh, hindi magkakamali sa pangangaral, kung hayaan niya na ang kanyang simbahan officially makaturo ng mali, eh ano ang ano ang pakay niya? Ano ang dahilan niya? Nagtatag pa siya ng iglesia, eh hindi naman uh, ano, hindi naman kapanipaniwala o uh, maaring magkakamali. Di ba? Ano ang sabi ni San Pablo tungkol sa iglesia na tatag ng Panginoong Jesucristo sa unang Timoteo tres kinse? Haligit suhay ng katotohanan. Haligit suhay ng katotohanan. Eh, kung babasahin natin ang Biblia, sigurado ako na ang paniwalang Katoliko tungkol sa simbahan o iglesia na tatag ng Panginoong Jesucristo na yung sinabi, especially sa yung uh, First Vatican Council, eighteen seventy, yung pinagdebatihan yung infallibility of the Pope? And then, pag sinabing infallibility of the Pope, kasama na dyan ang simbahan, buong simbahan. Dahil ang chief ng simbahan ay ang Pope, di ba? Kapag magka-council, magmi-meeting ang mga obispo, yung nasa hierarchy, mataas na katungkulan ng ating simbahan, mga cardinal, bishops, di ba, with the Pope, ang kanilang mga meeting, ang kanilang mga councils, kung ano ang mapagkaisahan nila, ano ang desisyon nila, ito ang official at sasabihin nating hindi magkamali. Ah, hindi magkakamali sa faith at morals, no? Di ba mga kapatid at mga magulang? Dahil kapag magkamali, paano maging pillar and foundation of the truth ang simbahan? Di ba? Pag sinabing pillar and foundation of the truth ang simbahan, ibig sabihin hindi siya magkakamali sa pangangaral. Di ba mga kapatid at mga magulang? Okay. So, kapag iwanan niya dito sa lupa ang kanyang simbahan na walang assurance tayong mga tao na uh, makaalam ng totoong aral, na sasabihin natin, eh pwede pala magkamali, wala tayong assurance. Di ba mga kapatid at mga magulang? Now, bakit may assurance tayo na hindi magkakamali ang simbahan sa pangangaral? Na sasabihin natin, mali pala yung sinabi ng mga I N C na buong natalikod daw ang simbahan na nasimulan ni Kristo. Ang, ang ano naman, yung Mormons naman, no? Sinabi nila na buong natalikod daw o naganap daw ang total apostasy sa simbahan o iglesia na sinimula ni Kristo dahil nakaturo na ng mali. Para sa ating mga Katoliko na, na, na nakakaalam, ang mga ganong pag-iisip eh imposible. Bakit masabi nating imposible na buong matalikod o ganap na matalikod yung total apostasy doctrine ng I N C at uh, Mormons na ginaya naman ng ibang mga samahan? Di ba? Kahit na ang Seventh-day Adventist, mga Sabadista accusing uh, Catholic, the Catholic Church nga na total apostasy daw. Hindi. Bakit hindi ma-total apostasy o buong matalikod ang iglesia na sinimula ni Kristo? Unang-una, ang daming mga bersikulo ng Biblia na nagpapahiwatig na uh, talagang uh, ano, makapaniwala tayo sa simbahan o uh, hindi siya maaring magkakamali. Bakit hindi siya maaring magkakamali sa pagtuturo? Dahil si Kristo nga, hmm, meron siyang ginawa na Kapag iisipin natin, eh talagang nagawa niya at ito na ang, ang mag, na, magbigay sa atin ng assurance kung bakit hindi magkakamali ang simbahan o iglesia na uh, tinatag niya. Hmm? Ano ba mga kapatid at mga magulang? Eh yung ano, yung yung sinabi niya sa Panginoon o yung sinabi niya noon na uh, hingin niya ang Holy Spirit na ipadala sa atin. Ano ang ibig sabihin noon mga kapatid at mga magulang? Bakit hiningi niya sa Ama na mapadala ang Holy Spirit dito sa mundo? Na kung babasahin natin ang Biblia, ay talagang napadala ito sa araw ng Pentecostes. Di ba? Mga kapatid at mga magulang, ano ang ibig sabihin? Bakit ginawang kinakailangan ito ng Panginoong Hesukristo? Hmm? Bakit ginawang kinakailangan ito ng ating Panginoong Hesukristo? Hmm? Dahil mga kapatid at mga magulang, alam niyang ang kanyang simbahan kung magtuturo, no? Mga kapatid at mga magulang, kung isalalay lang niya sa isipan ng mga tao o ng mga apostol o sa mga sumus, uh, sa mga successor nila, halimbawa yung mga obispo at mga pari, kung isalalay o hayaan lang niya sa isipan ng mga taong ito ang pagtuturo, eh talagang maaring magkakamali ito mga kapatid at mga magulang. So, dapat sisiguro, sisiguraduhin niya na may mag, mag, ano, magpatnubay nito o mag-guide nito na hindi magkakamali para makatrust tayo. Hmm. Mm, makapaniwala tayo, maka, ay yung sinabi natin, meron tayong assurance na ang ating malalaman tungkol sa pananampalataya ay hindi magkamali. Yun ang rule ng Holy Spirit. Kaya pinadala ng Diyos ang Holy Spirit para may gumabay sa simbahan o iglesia niya, parang hindi ito magkakamali sa pagtuturo. Yung sinabi nating the teaching faculty of the church. Pagdating sa the teaching faculty of the church, hindi talaga ito magkakamali mga kapatid at mga magulang. Dahil Holy Spirit kasi ang nag-guide, nag-protect, na kapag mga aral na ang pag-uusapan, may assurance tayong mga Kristiyano na hindi magkakamali ang simbahan ni Kristo. Pero, hindi ibig sabihin na yung mga taong kinasangkapan nito, yung mga pari at mga obispo, hindi magkasala at hindi magkakamali ng personal. Hindi ganon. Hindi yan turo ng simbahang Katoliko.
Pagdating sa personal choice o personal na pag-iisip ng ating mga pare, eh pwede silang magkamali. Pero pagdating sa yung tinatawag nating teaching faculty of the church, pag sinabi kasing teaching faculty of the church, eh yung mga aral na binigay o ipinagkatiwala ng Diyos sa kanyang simbahan, yon ang ibig nating sabihin na hindi magkakamali. Hindi yung mga aral na galing lang sa, sa personal lang pare. Pwede silang magkakamali. Kaya nga, ay, siguro nalito yung iba, nalito yung iba at iniwanan nila ang Roman Catholic Church dahil hindi daw nagkakaisa ang mga, mga halimbawa, mga obispo o mga pare dahil sa personal na pag-iisip naman talaga, eh posible, posibleng hindi sila magkakaisa. Yung sa Facebook, yung, yung may nag-comment sa pinopost kong about unity, pagkakaisa. May nag-comment na I N C na sinabi niya, eh hindi naman kayo nagkakaisa. At may binigay pa siyang patunay. Now, isinagot ko, eh hindi naman ang tungkol sa opisyal na aral ang, ang sinabi nating pinagkaisahan, no? Mga kapatid, mga magulang. Dahil sa sinabi ko na, pagdating sa personal na pag-iisip o personal na unawa, eh maaring hindi magkapareho ang ating mga pari. Di ba mga kapatid at mga magulang? Kaya nga, sa, kapag may council na, na lulutasin yung mga disagreement, di ba? Magdidebate sila dahil pagdating sa mga personal perception, pwede silang magkakaiba. Now, saan, uh, saan tayo dapat magkakaisa? E yung sa mga opisyal na aral, mga kapatid at mga magulang. Ibig sabihin ko, pa, kapag magdesisyon na ang buong simbahan, ibig sabihin, mag, mag, ano, mag-pronounce na ang magisterium natin kung ano talaga ang opisyal, iyon na ang papaniwalaan natin. Di ba? Kayo naman sa ating gobyerno na meron tayong mga batas at ang ginawa nating final uh, arbiters pagdating sa batas iyong Supreme Court natin. Ganon din sa simbahan ng Panginoong Jesucristo. Bakit kailangan natin ang magisterium ng simbahan? Hmm? Dahil sila ang nasa authority pagdating sa kung ano talaga ang tamang aral. Now, kapag sasabihin ninyong eh, hindi naman mababasa sa Biblia ang, ang salitang magisterium, eh hindi naman tinuro ng simbahang Katoliko na mababasa ito. Pero ang ibig sabihin nito, pinahiwatig sa Biblia, implied sa Biblia. Ano ba ang ibig sabihin ng salitang magisterium? Ang salitang magisterium ay galing sa salitang Latin na magister. Ano ba yung magister? Teacher o guro. Yun ang ibig sabihin ng magister. Kapag sinabi nating magisterium, ibig sabihin uh, grupo ng mga teacher.
Yung tinawag nating the teaching church. Sino ang tinukoy natin ito? Una, mga apostol. Mga apostol, ang grupo ng mga apostol, sila ang unang magisterium. Di ba mga kapatid at mga magulang, ma- mahalintulad natin ito sa grupo, maliit na grupo ng Supreme Court. Di ba? Yung Supreme Court, Supreme Court binubuo ng mga justices at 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 ang at ang isa nito tinatawag nating Chief Justice. Ganon din ang mga apostol. Lahat sila mga leader ng simbahan, may authority sa simbahan ni Kristo at ang isa sa kanila yung binigyan ng susi. Yon ang ang mahalintulad natin sa Chief Justice, yung tinawag natin ngayon no Pope. So, yon ang kasamahan. Parang Supreme Court talaga ang mga apostol, ang grupo nila. Dahil uh, sa kanilang lahat, ang isa nito, yung binigyan ng susi na tinatawag nating uh, Santo Papa o Pope. Siya ang Chief Justice hmm? sa the teaching church ng simbahan, mga kapatid at mga magulang. Sila ang maghahatol kung ano ang desisyon, kung ano ang dapat papaniwalaan natin. At isa nito na kina, uh, ginawa nilang desisyon, halimbawa yung pag, uh, paghahayag, pag-ala, pagpaalam sa atin kung ilan lang ang opisyal na bilang sa mga aklat ng nandito sa Biblia. Sino ang nagdesisyon? Sa Bisaya pa, sino, kinsay nagbuot? Oh, di ba mga kapatid at mga magulang, mga obispong Katoliko. At uh, nalalaman natin ito sa mga church councils, mga kapatid at mga magulang, at naniwala naman ang mga Protestante. Yung, yung sinabi ng mga obispo natin na may twenty-seven na aklat lang ang bagong tipan. O kung walang authority ang ating mga bishops, bakit naniwala sila? So yan ang halimbawa. Pero ang hindi maganda na nangyayari sa atin ngayon, eh hindi lahat na desisyon ng magisterium, turo ng magisterium, ipinapaniwalaan natin. May mga siguro hindi lang natin nauunawaan kaya kaya ni-reject natin. Kaya ako nga noon may ni-reject din akong aral ng magisterium <laughs> nang hindi ko pa nauunawaan. Pero nang nauunawaan ko na na hindi pala sasabihin kong ako ang tama at ang magisterium ang mali, eh para akong abogado niyan na inaakusahan ko ang, ang Supreme Court na nagkamali at ako ang tama. Parang ganun ang nangyayari, di ba? Sa pagdating sa aral kasi, ang final arbiter, magisterium.
Peter and other apostles. Ngayon, ang successor nila, Pope and all the bishops. Ang tinig nila ang magisterium. So kung hindi tayo maniwala sa kanila, ibig sabihin rebelde tayo. Like Martin Luther. Wala na akong oras hanggang sa susunod na linggo. Ang kapatid na Cielbert, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.